Ang mensahe ng na ito pwedeng baguhin ang pananaw mo sa pinakamabigat na yugto ng buhay mo. Lagi nating pinupuri ang liwanag. Pero ang dilim, doon talaga tayo lumalalim. Walang dilim, walang kwento. Walang lalim. Walang karakter. Walang tunay na buhay. Napapansin mo ba? Bakit parang ang ibang tao ang lakas ng dating, kalmado, kumpiyansa, parang hindi matinag? Samantalang ikaw, paulit-ulit mong pinapasan ang sakit, ang pagdududa, ang mga tanong na walang sagot. Akala natin, baka mas madali lang talaga ang buhay nila. Pero heto ang totoo, dumaan din sila sa dilim. At hindi sila tumakbo palayo. Ginamit nila yon. Kadalasan sinasabi sa atin, "Magpakatatag ka. Isipin mo na lang ang positibo. Kaya mo yan." Pero paano kung ang pinakamasakit mong karanasan, yung mismong daan papunta sa pinakamalalim mong pagbabago? Paano kung yung dilim, yan talaga ang lugar kung saan ka dapat nandyan ngayon? Kung feeling mo parang nasa pinakamababa kang yugto ng buhay mo, parang walang nakakaintindi, huwag kang bibitaw. Kasi dito nagsisimula ang tunay mong lakas. Bago tayo magpatuloy, i-like mo ang video na to. Hindi para sa akin, kundi para sa iyo. Para sa tapang mong umabot dito. Para sa desisyong lumago kahit masakit. Para sa pananatili kahit muntik ka nang bumitaw. At kung handa ka nang yakapin ang dilim mo para tuluyang buksan ang tunay mong potensyal, mag-subscribe ka na. Sa kultura natin, palaging liwanag ang bida. Yung mga tagumpay, yung mga bonggang kwento, yung glow up. Pag nag-scroll ka sa social media, anong makikita mo? Perfect na relasyon. Dream job. Wapak na abs. Mga ngiting may tinatagong lungkot. Tapos nandyan ka. Pilit bumabangon araw-araw. Minsan parang walang nakakapansin sa sakit mo. Minsan, ni sarili mo, di mo na napapansin. E paano kapag talo ka?
Kapag ikaw yung naiwan. Nasaktan ka na ba ng todo-todo, tapos iniwan kang walang paalam? Na-reject ka ba sa isang bagay na buong puso mong pinaglaban? Na-feel mo na bang parang hindi ito yung dapat kong kinahinatnan? Lahat tayo dumaan na riyan. Yung heartbreak na bumutas sa puso mo. Yung pagkalugi o problema sa pera na nagpahinto sa lahat. Yung gabi-gabing anxiety na parang hindi na matatapos. At anong sabi ng mundo? Stay positive. Lahat may dahilan. Pero sino ang nagturo sa atin kung anong gagawin kapag masakit yung dahilan? Kapag hindi mo maintindihan kung bakit? Kapag paulit-ulit na lang yung sakit, kahit matagal na yung nangyari. Alam mo, natutunan ko. Ang dahilan ay ang dilim. Ang madilim na bahagi ng ating buhay ay hindi parusa, ito ay paghahanda. Hindi ka winawasak, binubuo ka. Dito ang iyong mga ugat ay nagtatatag ng malalim. Dito nasusubok ang tibay mo. Parang brilyante, hinuhulma sa matinding pressure. Parang buto, kailangang mabulok sa lupa bago sumibol. Parang espada, pinapanday sa apoy. Yung struggle mo, yan ang pressure mo. Yung pag-iisa mo, yan ang lupa. Yung puso mong sugatan, yan ang apoy. Ang totoong pag-unlad, hindi yan dumarating sa panahon ng kapayapaan, kundi sa gitna ng pagkapira-piraso. Yung mga taong tinitingala mo, nasaktan din sila. Umiyak din sila. Nawalaan din. Pero hindi nila hinayaang talunin sila ng dilim. Tinanggap nila ito. Pinakinggan. Hinayaan nilang baguhin sila nito. Gusto mo ng mga halimbawa? Career setback. Nawalan ka ng trabaho. Na-bypass ka sa promotion. Hindi yun katapusan. Yun ang direksyon. Minsan kailangan mong mawalan para lumaban. Heartbreak. Minahal mong hindi ka kayang mahalin pabalik. Hindi lang yun rejection, yun ang paalala na deserve mong mahalin ng buo. Anxiety.
Burnout. Nilampasan mo na ang hangganan mo. Yung dilim sa buhay mo. Parang sinasabi, magpahinga ka muna. Ayusin mo ang sarili mo. Ngayon, isipin mo to. Nasasaktan ka pa rin pero imbes na bumigay, pinili mong magsulat sa journal. Maglakad ng mag-isa. Umalis sa mga taong nagpapabigat sa'yo. Nagsimula kang gumising ng mas maaga. Mas madalas mong sabihin hindi. Pinagagaling mo yung dating ikaw na akala mo kailangan maging perfect para mahalin. Unti-unti, yung dilim, hindi na isang mabigat na karga, kundi salamin. Doon ka nagiging totoo. Doon ka nagiging matatag. Doon mo unang nakikilala ang tunay na ikaw. Kung nasa dilim ka ngayon, i-type mo sa comments, "Umuunlad ako sa dilim." Kasi totoo yan. Kahit hindi mo pa nakikita. Kahit masakit pa rin. Kahit parang walang nangyayari, lumalago ka pa rin. Minsan, ang totoong growth, hindi mukhang tagumpay. Mukha lang tong pagkakapit sa isang piraso ng pag-asa. Pero ang mahalaga, hindi ka bumibitiw. Hindi wala ng pag-asa ako. Hindi wasak ako. Magtutuloy ako. Gawin nating komunidad tong comment section. Para sa mga lumalaban. Para sa mga tahimik pero matitibay. Para sa mga kagaya mong hindi sumusuko. Like mo ang video kung may tinamaan sa'yo. I-share mo to sa taong alam mong nasa dilim ngayon. At subscribe ka kung gusto mo pa ng ganitong usapan tungkol sa growth, healing, at pagiging mas totoo sa sarili. Bago ako matapos, iiwan ko sa'yo to. Ang mundo, lagi niyang papalakpakan ang liwanag mo. Pero ang dilim mo, yan ang pundasyon. Yan ang bumuo sa'yo. Yan ang nagsabi kung sino ka talaga. Huwag mong takbuhan ang dilim. Gamitin mo ito. Hayaan mong ihulma ka nito. Dahil ang liwanag, mas maliwanag yan kapag galing sa dilim. Kaya sa susunod na maramdaman mong nawawala ka sa liwanag, alalahanin mo, diyan nagsisimula ang pinakamakapangyarihan mong kwento.